Hello, hello mga katombi. For today video ay itutur ko naman kayo sa isang park din sa may Arcachon, guys. So ayan na nga ho, naglalakad ako at tapos binabantayan ko po ang batang makulit. Iyan ho ay alam naman ninyo, ang batang areho, pag areho ay nagalit ay talagang hindi ho maaamo ninyo sa sobrang pag iyan ho ay nagalit nang talaga naman ho, kakaibang bata. Kaya hinahayaan ko. Ay di areho, di nagbabike. Alam niyo ang bike niya wala naman hong pedalan at paa ang gamit. Gayon din ang bike pag maliit na bata. Ay di areho, napagod na ho. Ay di nilagay ko ho sa puset. At nagpalit ho sila ng kapatid niya, buti naulukan ho ang kapatid. At talagang ang hirap. Ayun ho, nasa hulihan buti naaamo ng Ate Isabel. So naglakad-lakad na ho. Arehong si mahal na prinsipe ay di pusit pa. Medyo malayo rin ho amin nilakad, 10 minutes. At makalipas ang ilang oras ay iyon ho, nakarating din tayo ng park. Yan ang park dito, napakasimple. Minsan ho may Pilipino din diyan kaming nakita dahil ho, sinasama sila ng kanilang amo, galing din pong Paris. So, ang sarap naman ho maglakad-lakad yan sa buhangin at ina may white sand, kaya okay lang ho. Ang sarap din sa pakiramdam na maka-experience ka ng ganito. Ay di areho, pagka ako ang ginawa ko muna ho ay nagsilip-silip ako din kung anong makikita. Ayan, may nagsusumba ho diyan kaso tapos na. O ayan ho yung dagat.
Napakaganda talaga dito.
Napakaganda guys tingnan at napakadami ho ang nagsuswimming. Maraming turista.
Yan. Ito ang view.
Halos karamihan nga guys ay mga taga Paris din. Dahil ang aming mga nakakausap po din sa park na aray ay mga nani na galing Paris.
Napakalinis. Ang daming mga turista.
Sinama daw sila ng kanilang mga amo. So, this is the best experience na naman ng inyong Billy Boy.
Ang ganda pa ng kalangitan.
Ano? So, ako ay nagpapasalamat sa Diyos dahil sa ganitong way naka-experience ho ako.
Tayo ay malapit nang bumalik sa Paris, guys. So ini-enjoy ko na lang ho dito ngayon.
Aba, swerte ko na ho at sa loob ng magdadalawang taon din ay naisama naman ako at naka-experience ako na gardening outside at hindi pa pagod sa trabaho.
Ang Ate Isabel pabalik na ngayong araw na ito. Ako na lang ho ang maiiwanan.
At syempre, kailangan ho nating laruin ang bata. Ganyan ang trabaho dito. Hindi ka naman pwedeng video lang ho ng video. Syempre, lalaruin nyo ho ang bata at babantayang maigi. Kaya, ayan ho, kailangan hong laruin at mapagod. Pag sila ho ay napagod na, ay may oras ho dito ang tulog. So, bale, alas 3 o alas 2 man ho, ay kailangan na nila hong matulog. Gayon lang ho. And then, ang inyong Billy Boy ay nag-selfie-selfie. Hindi mawawala iyan, kasama yan sa buhay. Ano, ganun po talaga ang buhay ko. So guys, please follow po at huwag niyo pong kakalimutan lagi ako. Love you guys. Mwah!